Yun guys, bali ah, nagpapahinga kami dito. Sobrang init.
Mainit. Mainit ang gabi. Ang panahon.
Iba yung Tagalog natin ah.
Ang araw.
Ah, bali kami yung ano, mga Waray ano, Agri T V. Kami yung Waray-Waray Agri T V nasa YouTube channel.
Kami yung waray kwarta.
So <laughs>
Waray
Waray uyab.
lahat kami waray. <laughs> Waray mga kwarta, waray mga uyab.
Waray pulos.
Basta waray-waray sira daman. Amin. <laughs> Amo nga ito namon uh, vlog ito ano, Waray, Waray Agri T V.
Amon title.
Hmm. So kung sino man yung makakita ng video na to, uh, patry naman pa-subscribe mga kabukid.
Ay, Adi at Ninja.
<laughs>
Ninja Turtle to.
So binuo ko tong ano na to channel para sa amin lang, exclusive. Mga waray. Waray sira, waray kwarta, waray mga cellphone nga mag-upay, waray snack.
Waray sira. Waray. Waray snack.
<laughs> Amoy tamon no, tropa. Tropang Waray Agri T V. So bali yung ano namin, uh, mga episode, bali yung mga pinaggagawa namin dito sa bukid, ipapakita lang namin uh, para ma-inspire yung ibang ano, mga magbubukid. Kami pala ay mga taga ano, Eastern Samar dito sa Region eight, mga kabukid. Shout out kay ano, kay Kanay
Kay Jack Kalim.
Jack Kalim.
Ano?
Jack Kalim.
<laughs>
Jack. Yun, bali
Wow, shout out yung sarili.
shout out kay ano, J R. Bali
Shout out naman dan kay Ting Pavilion.
Ting Rebellion.
Bukod sa gwapo na, pugi pa.
Gwapo na, pogi pa, waray pa kwarta.
Basta waray hiya.
Waray. So bali mga waray-waray kami dito. So bali nag-uumpisa pa lang kami ngayon.
Waray tanan.
Yung ano namin, uh, goal na makaabot kami ng one million followers. Sana kung aabot. <laughs>
So,
one million followers. Parang malabo-labo ata yung one million followers natin ah.
libre.
Wala pang kahit isang views. Wala pang view. Tulo na nga video yung inano ko, in-upload. Wala pang views, wala pang subscriber.
Wala na, wala nanonood.
Wala pa yan, pagbago, mahirap yan. Kaya sabi ko sa inyo, yung ano ko, yung yung isa kong channel na isa lang yung followers ko. <laughs> Ilang buwan yun? Isa lang. <laughs> Halos mula January. Ano pa lang nagkaano yun? Ngayon lang na ano. July, eh June. Nagka-followers. Matagal-tagal din.
Tagay.
Hmm. Pababa ko.
Wala yan. Eh ako nga di, kaya pala may umaano sa butol ko. Sumasangit.
Na, na ano ko, nararamdaman ko dito sa ano?
Eh, hindi ng mga diya largo kani.
Laguran pala yung tubig namin, guys. Yan yung hirap kasi kami talaga dito. Wala kaming ano, mapagkunan ng tubig na medyo malinis-linis. Pero yung tubig namin, okay lang naman. Wala pa naman sa amin nagtatae.
Ano yan? Mineral water yan.
Nalulunok naman yung tubig namin, hindi naman matigas.
Malambot siya.